Ang pamahalaang lungsod ng Caloocan ay handa pagdating sa lahat ng sakuna dahil may utos ang ating punong lungsod, Mayor Along Malapitan, na umattend sa mga training kung paano rumisponde pagdating sa baha, lalo-lalo na sa lindol. At meron ding biniling gamit ang pamahalaang lungsod sa inisyatibo ng ating Mayor Along ng mga modernong kagamitan para magamit sa pagdating sa sakuna at lalo na sa lindol. Meron din tayong gamit na tinatawag na radar na nakakadetect siya ng buhay ng tao, halimbawang nadaganan ng isang biktima sa ilalim ng lupa. 5 minutes response, actually 5 to 10 minutes response to. Hindi naman sa pagmamagaling ng DRRMD, kami po ang number one sa buong Pilipinas pagdating sa response. Tawag lang po kayo sa aming hotline na 888-25664 o 888-ALONG kung kailangan nyo po ng ambulansya, pulis at bombero. Isa po itong one-stop shop para sa mga emergency na pangangailangan po ninyo. At kung kailangan nyo nga po ng emergency, ayun po, tawag po kayo sa 888-25664 o 0908-812-5664.